<laughs> Yeah.
Uy, ano ka ka didi?
Ha?
Nagano ka man, di din kalin.
Ano halin? Nagbi nagbinta yan?
Din kalin. Hindi.
Ano yan?
Tuba ito. Tuba ito.
Ha?
Tuba ito. Tuba to.
Ha?
Dito ito di, halin.
Ah, ulan? Ulan ha?
Dili, hindi. Tuba to.
Ha?
Dito halin sa tuba. Ma mainom to, mainom.
Pagkain yan? Ay, mainom.
Mainom ini, mainom.
Okay lang ba?
Kung manamit ba? Oo.
Sarap yan.
Mm.
Uy, wow.
Oh, sarihan mo.
Ha?
Sarihan mo.
Sirihan?
Sarihan mo.
Ah, sirihan? Rihan?
Mm.
Rihan? Ha?
Oh, kung nano na, lamit, lamit niya.
Ah, inumin?
Oo. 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 Ano? Manamit ano?
Wow. Sarap.
Bagan bagando ka sa tubo.
Tamis.
Oo. Oo. Ay, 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 palabi kay mahubog ka.
Ha? Sarap ba?
Oh.
<laughs> Tamis no?
Tamis to.
Energy drink ba? Sirihi, sirihi ba? <laughs> Aber tay.
Oo.
<laughs> Ano lang, wala kang pira dyan, tay.
Wala na. Ito, kung mabenta, mabaliyak ko to, may kwarta ako. Pero kay wara, hindi mo suka.
Ah. Ay, pwede pala yan. Ano?
Oh, suka.
Suka.
Oh, suka. Kung may labas nga isda, kilaw.
Ah.
Oh, sarap eh, halo, oo.
Hmm, pwede gawing suka. Pag matagal na, suka.
Suka, oo.
Pag nakalasing, suko.
Suko.
Susuko.
Oh, masuko. Eh, lasing naman.
<laughs> Ay, ay, abog.
Samon hubog. Pag di ka maghubog, ma, ma, kuan, maayo.
Ano, mabuti no.
Mm, maayo.
Pag marami, lasing pala, no?
Mm, mm. Oh, lasing, masuko na na.
Ah, maoy.
Maayo. <laughs>
<laughs> Ano lang, tay? Medyo nalasing talaga ako, tay.
Ang galing!
Masakit ulo ko, tay ba? <laughs> Ha?
Natarong patulog dito nga wara, way kuan ni, wara sin kundidi.
Ha?
May lapok pa man oh.
Ha?
Oh.
Oh. Ano, tay? Masakit ulo ko, tay. Di pwede pahila, tay. <laughs> Ha?
Pwede. Be, ilo, ilo na ton.
Sige, sige, tay.
Oh.
Ay, ay, ay. Okay na ko, tay.
Ha?
Okay na.
Ito lang tagbalay.
Ha?
Kay para nga baka pahuway ka. Eh, ba, basin gutom na ay mulubat sa ulo, gutom na.
Oo, parang gutom na talaga ako, tay ba? <laughs> Aray, aray. Sige. Dito, tay.
May nabian ka man. Uy, may kwarta ka man na nahulog. Sa imo da ini.
Ha?
Sa imo da ini oh. Sa imong pagtindog may nabilin.
Ano yan?
Oh.
Ano yan?
Pira.
Ay, pira!
Oh.
Uy, wow! <laughs> May pira ka pala, tay.
Ha?
Kala ko wala kang pira, tay ba?
Wala ko'y pera kaya nanggot man ako.
Oh, bakit meron niya ganyan, tay?
Pagtindog na nimo, paghilot ko mo ulo.
Sumuri.
May nakita ko na nahulog sa imong bulsa.
Ay, ganun pala, tay, no?
Oo.
Meron, saan meron pala pira, tay, no?
Uy!
<laughs> <laughs> Aber tay, aber tay.
Unsa man gikan?
Ano lang tay, sa totoo lang tay, ano? Kanina ka pa namin, ano, pinagmamasdan dito. Binigyan mo ba ako ng tuba tay ba, no? <laughs>
Oh, ano makatilaw po ka sa akong pananggot?
Hmm. Ha?
Oh, unsa man yung style nga pabuang-buang man ka, unsa may
<laughs> Ano lang, ano lang kasi gumagawa lang kami ng ano, socialexperiment. Oo, naghanap kasi kami ng mga taong pwede namin tulungan, kagaya mo.
ah unsa may inyong experiment anang inyong magbuling-buling man ka?
Ah, yung kanina, tay, yung ginawa mo sa akin, tinulungan mo ako. Kahit hindi mo ako kilala, tinulungan mo pa rin ako, pinainom mo ako, tsaka hinilot mo ako, di ba?
Ah, oo.
O, yun yung socialexperiment namin. Tsaka itong pera, binalik mo sa akin. Hmm.
Ah, mo ba? Ah.
O, tsaka, o, kaya nga, itong pera, tay, bigay ng team namin, tay, para sa'yo, tay. Hmm.
Naunsa man ako ni nga.
Ha?
Di? Sus, Mayosep, dugan ako sa sa kalibutan.
Hmm.
Di gid ako nakagawit gabit sing korte ilsan kadako.
Hmm. Ito lang ba trabaho mo dito, tay? Ito lang. Ano, ngayon mo nag, ano, ano lang, tay, ha?
Oh, nya. Hmm.
Meron pa akong kasama, tay. Halika kayo.
Oh.
Ha? Halika kayo, dali. Ha?
Tay!
Ano?
<laughs>
Ay.
<laughs> Hmm.
Magandang umaga.
Kadagan man ninyo.
Oo.
<laughs>
<laughs> Di lang, tumatago lang kami.
Ay, sa mo gikan.
<laughs> Bait mo ah.
Oh, mas masarap yung tuba ni tatay ba?
Kagaka kung may mga armas ka mo, dumalagan ako sa naray-horayo.
<laughs>
<laughs> Wala.
<laughs> Wala.
Ito yung
Umayo gani kami bugas na dara.
Oh, iba yung dala, hindi armas. <laughs>
Oo.
Na si tatay, tingnan niyo yung dala.
Oo.
now.
Umay pa ako kay may armas pa ako.
Sanggot, sanggot daw na, sanggot.
<laughs>
Sanggot.
Bungol.
Oo.
Bungol, ah.
Ano yan? Ano na dito? Sa'yo to. Yung malupa dito.
Dili.
Hindi pala
Oo.
Kanya no.
sa'yo to.
Ito yung kinukuha mo, tay.
Oh, tuba.
Ito.
Ah,
Oh, tuba.
Oo.
ah, bebe, hawakan natin.
Ah, binibinta mo yan.
Oo. Oo. Ginabenta ko kung kan.
Ayan ba yung nakakalasing, no?
Oh.
Suka.
Lasang masarap.
Oh.
Ah, ginagawa din yung suka.
Masarap, matamis. Matamis. Oh.
Pwede niyong tikman siguro, legit ba to? Tingnan natin.
Oh.
Suka, no?
Suka og ni mapalit, suka. Oh.
Ah. <laughs>
Sarap. Oh, matamis, matamis.
Sarap, masarap. O, tingnan, tingnan, tingnan tayo.
Masarap ah. <laughs>
Bago pa kasi, bago pa.
Tayo, tayo.
Sarap, no? Grabe.
Oh, masarap para to, no?
Ubusin ninyo.
Oh.
Sige, pa, patingnan mo ba?
Ah.
Patikin.
Parang ano ba? Parang anong...
Hindi na makasira.
Oh.
Sarap tayo.
Oh.
Birtik tayo ngayon. <laughs>
Kasi, kasi, kasi tayo yung nakita niyang tuba, yung pula.
Oh.
May,
Wala yung
Oh,
may ano na, may halong
di niya alam.
Para matamis.
may igwa ko diya nga tungog.
ah, tungog.
Pero ginanap nila,
Ah, ay, hinahaluan pa to.
Mm.
oh, ginanap nila walang tungog.
Para... Oo. Oh, sarap
Oo.
Tamis pala, no?
nito ba?
Sarap pala ng tuba, no?
Oo.
Dalhin namin yan, tay.
Sarap, sarap.
Oh.
<laughs>
Bilhin.
Meron pa yan? Marami yan, tay?
Yeah, medyo galon.
Medyo galon daw,
Oh, medyo lang.
Oo.
medyo, medyo galon.
Magkano yan naman, tay? Benta mo, tay?
Medyo galon singkwenta.
Ay,
Ay, na, wala
Oh,
talag.
problema.
pagka
<laughs> Oh.
Babayaran namin yan, tay.
pag isa galon sa gatos, pero ang
singkwenta lang pala.
Oo.
dawat ko na kanaan sobra.
Sa isang araw, mag, mga ilang galon ang makukuha mo?
Eh, yan lang, medyo galon.
Ah, to, kalahati ng galon.
Ah, oh, okay na.
Oo.
So, fifty pesos lang, no?
Sarap niya na. fifty, napakahirap pa, umakyat pa.
Ano pang ibang hanap buhay mo dito, tay?
Wala.
Wala din yun, yun lang.
Wala na, no? Pag uma, na, wala rin.
Wala, may uma kami dito, pero ginbiyaan ko kay pirmi baha.
Lagi? Lagi, no?
Laging
Diyan na
Ah, pero
nabaha, may baha.
namamatay man ang kuan mga tanom.
Kasi nakita namin doon, may ilog doon.
Hmm.
Umabot pala yung tubig dito, no?
Mm, may ilog diha oh, ato diha.
Pag ma- malakas ang ulan.
Ang burnal.
Nga, oh, maapa, oh.
Na, tingnan mo ang tubig oh.
Ano, oh.
Grabe yung tubig yan, oh.
Hmm, grabe yung tubig oh.
Oh, oh.
Masira lahat nilang tanim pag mabahaan.
Oo.
Mo to nagpan ko.
Tay, narinig ko kanina ba, ano yung lingwahe niyo?
Hindi namin naintindihan.
O waray.
Waray,
Ay,
Waray. O
ah.
waray daw.
waray. Ayan.
Waray.
Waray.
Parang kuha na, maray talaga yun, oh, namit. Mm.
Hmm.
Hmm.
Mm.
Ma alos iba-iba na kasi yung lingwahe na ano na sa
Ah, ah,
Okay, duga naman ko didi.
napupuntahan namin.
oh. Yung isang, yung iba, hindi na talaga namin naintindihan.
O yung
Pero yung sa'yo, parang pamilyar pa.
mi- medyo pa no, may ano, may dugtong pa na
Oo.
May sagol Tagalog.
Bisaya, Tagalog,
Pagka
Mm, may,
Bisaya.
pagka dinamon sa Mindanao sa nineteen seventy oh, nineteen fifty-five
mm.
hantod karon wala ko kabalik.
Ay, hindi pa.
Oh, matagal na hindi na siya kabalik.
Ah, hindi ka na nakabalik sa inyo. Saan lugar nyo?
Sa uh, Masbate.
Ay,
Sa Masbate.
Masbate. Oh, batiin mo taga ano, mga taga Masbate.
Masbate, uy. Oh, mga, basta maka, oh.
Sa saan particular kayo tay? Sa Masbate. Baka na makakilala sa inyo doon.
Sa kani masalang.
Di Masalang, Masbate.
Ah, Dimasalang.
Oh.
Shout
Di
Lang Masbate.
out sa taga Dimasalang dyan.
ba may kilala ka?
Oo.
<laughs>
Adi.
Di ba may kilala ka doon taga Dimasalang?
Ah.
Iba yun eh.
Ay, ba yun?
<laughs> Iba
<laughs>
Kuan.
<laughs> Iba pala yun.
yun, ibang masalang yun.
Na
Ibang Masalang yun.
<laughs> Pangsalang yun. <laughs>
So ano tayo no, hindi na kami magtatagal tay ha.
Oo.
Kasi itang
Ito tay, para sa iyo to, yung mga dala namin.
Hmm, namin, konting tulong namin.
ah
Oo, at least masaya kayo dito, nakapasyal kami.
salamat nga niabot mo diri sa amo nga sa among kapobrehon. Na yung tabang sa amo sa ginagmay.
Mahirap talaga ng buhay nila dito, no? Ano lang, ina, oh, tuba lang anong panghanap buhay nila.
Tuba lang yun. Naubos na ni manager yung tuba.
Hmm. Ano lang. Yan lang.
At least mas ma- masipag si tatay no.
Kasi, oh. Hmm.
bait ni tatay.
Kaya wag ka na lang umiyak tay.
Na
No.
Ano,
Talaga?
Yung mga anak mo, tay, asan na tay?
wala may anak na ito sa Manila.
Ah, sa
Maynila,
Ah, sa Maynila
Manila no.
iba din.
Anak na utang mga
yung tatay.
Ah, may mga ano na may
pamilya.
Ano, ikaw na lang bahala dito tayo, ha?
Ano tay?
Sige, paano?
Alis na kami tay ha.
Sige.
Ah,
Alis na kami, tay.
Mag-ingat ka dito.
ah, alis na kami.
Na salamat.
Sige.